Ito ngang naging reaksyon ni Karl Anthony Towns matapos nga siyang i-trade ng Minnesota Timberwolves papuntang Knicks. Well actually, agaran din nag-tweet itong si Karl Anthony Towns na mga dots lamang. And well, I think alam na natin ang ibig sabihin niyan. Mukha ngang pati si Karl Anthony Towns ay nasurpresa nga rin dito sa trade na ito. Mukha ngang nung nalaman natin yung balita na siya'y na-trade ay doon niya lang din nalaman ang balita na siya'y na-trade papuntang New York Knicks. Maraming nagulat mga idol at ito nga ang ilan sa mga reaksyon ng maraming fans in the N B A. Talaga naman daw na out of nowhere ay bigla na lang na-trade itong si Karl Anthony Towns dito sa New York Knicks. Matapos pa naman yan ng naging amazing year, naging playoff run netong Minnesota Timberwolves kung saan tinalo nga nila ang the defending N B A champs at that time na Denver Nuggets. And well, maring maging tanong ng bawat isa ay bakit naman ito ginawa ng Minnesota Timberwolves? Bakit nila tinrade ang very important na player nila kung saan nagdala nga sa kanila sa success? And well, ang rason niya mga idol ay nang dahil nga sa contract issues neto nga ni Karl Anthony Towns. Nang dahil itong si Towns mga idol for the next four years will make two hundred twenty million U S dollars. And on average, fifty-five million per year ang ibabayad netong Minnesota dito kay Karl Anthony Towns. At base nga sa C B A, latest rule ng N B A, ay hindi na magiging matalino pa para nga sa Wolves na hawakan pa itong si Karl Anthony Towns. Tapos sabayan pa yan mga idol na meron nga silang abundance ng players sa center position. Nandyan si Gobert, pati na rin si Naz Reid, and then pati na rin itong si Karl Anthony Towns. Kaya naman itong move na ito mga idol ay purely business decision na ginawa ng Minnesota Timberwolves para nga makaiwas sila sa luxury or penalty tax mga idol na millions of dollars. So yan mga idol ang rason ng Minnesota Timberwolves. At ngayon naman para nga sa team ng New York Knicks ay this is just a no-brainer. Nang dahil medyo meron nga silang butas pagdating sa center position. Medyo maliit ang kanilang lineup at si Mitchell Robinson lamang ang tanging player nila doon. And by adding Karl Anthony Towns ay basically nasagot na nga netong New York Knicks ang kanilang weaknesses ngayong parating na season. At ang isa pa sa mga inaalala ng Knicks team ay ang secondary at third scorer matapos nito ni Jalen Brunson. Nang dahil last year ay panay si Jalen Brunson lamang ang gumagawa sa opensa. And by adding Karl Anthony Towns ay basically nawala na nga mga idol yung pinoproblema na yan ng New York Knicks. So a great move nga para nga sa team ng New York at lalo pang tataas ang kanilang tsansa na maging champions next season. At para naman sa Minnesota Timberwolves, basketball-wise, this is a bad decision mga idol. Basically, ginawa nilang worse ang kanilang team. Pero business-wise, this is a great move. Pero let's see na nga lamang kung sa huli ba ay pagsisisihan ng Minnesota Timberwolves ang kanilang trade na ginawang ito. Anyways mga idol, anong masasabi nyo dito? Ano ang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.